Hello guys! Welcome back again to my channel. It's me, JR Mix Vlog. So nandito nga ulit tayo sa JB's Motor Shop para ipaayos ang ating motor. At for this video nga mga ka-JR Mix Vlog, papanoodin natin kung paano nga gumagawa ito si Boss Loloy ng ABS bypass. So ayan, yung motor natin ay nagluloko kasi ang speedometer. Kapag walang speedometer, ang motor natin ay hindi natin mapatakbo ng mabilis kasi hanggang 60 or 50 lang, parang nawawala na siya ng power. So ayan guys, kaya natin dinala dito kay Boss Loloy para gumanda performance ng ating motor. So ayan, napakapulido talagang gumawa nito ni Loloy. So ayan, nakikita nyo ang ABS, yan ang gagawin niya. So ayan nga, nagwa-wiring na siya dito. Pero fast forward ko na mga ka-JR Mix Vlog para mapanood nyo kung paano ito ginagawa. So ayan guys, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa ating channel. At dun nga pala sa mga nagtatanong kung saan itong shop na pinapagawan ko, dito lang yan matatagpuan sa Barangay Lagon, Daet, Camarines Norte. Malapit po ito sa Bel Air. So ayan, makikita nyo po dito ang napakagaling na mekaniko. Ayan, saludo tayo dito kay Loloy kasi talagang pagdating sa mga ganitong motor ay alam niya ang mga troubleshoot na yan. So ayan guys, pwede nyo din silang i-message sa kanilang page. Hanapin nyo lang JB Motor Shop. So ayan guys, makikita nyo. Paano nga ba malalaman na sira na ang ABS mo? Sa akin kasi mga ka-JR Mix Vlog ay nakita ko lang lagi nakabukas yung ABS niyang ilaw sa panel. Kaya ako'y nagtaka kung okay lang ba yun. Kaya nagtanong ako sa kanya, ang ginawa naman niya ay inalis niya yung ilaw. Subalit nitong mga nakaraan, nawala na yung kanyang speedometer. Kaya napagdesisyonan ko na na ito ay ipa-bypass. So pag papabypass ka mga ka-JR Mix Vlog ng iyong motor, lalo na kung kapag kaya Yamaha NMAX 155, kailangan talaga umanap ka ng magaling na mekaniko kasi hindi bara basta ang pagbabypass ng anti-lock braking system or tinatawag nga nating ABS sa ating motor. At dahil nga ang problema nga natin dito sa motor na ito, hindi gumagana yung kanyang speedometer. So ayan, i-check na natin dahil na-bypass na niya, nalagyan na niya bagong sensor. Testing na kung gumagana na. So ayan guys, okay na, gumagana na ang ating speedometer. So pwede na natin itong patakbuhin ng mabilis. So ayan, okay na siya. Susunod naman natin guys na ipapagawa dahil na nung nakaraan na ito ay putol yung kanyang cable nung throttle cable. So ayan guys, nagbili tayo ng throttle cable at ipapakabit na din natin dito kasi talagang napakahirap din ikabit nitong throttle cable. Kailangan baklasin lahat ng pairings. So ayan, pagkakataon na din sa panahon ngayon na ipaayos natin dahil so nagpagawa nga tayo sa ABS. So ayan, pinagawa na rin natin dito sa kanya yung ating throttle cable. So dati medyo matigas yung pag sisilinyador natin. So nung kanyang inayos, pinalitan ng bagong cable, medyo okay na, smooth na siyang gamitin. Talagang napakasarap na niyang ihag. So ayan guys, talagang napakalupit ng shop na to. Shoutout nga pala dito sa mga kaibigan natin, no? Kalakin, kay Kenneth at dun sa may-ari, ayan, sa kapatid ni classmate. So ayan, shoutout sa inyong lahat, napakalulupit ninyo. Lalo na kay Boss Loloy, ayan, thank you so much sa pag-ayos mo sa aking motor.
Okay guys, ayan, okay na nga. Tapos na yung ating pinagawa. Nagawa na ng maayos. So ayan, umaandar na siya, gumagana na lahat. So ayan guys, thank you so much sa iyong panonood at nakarating ka sa video na to. So ayan, ito na nga, kinakabit na yung kanyang bearings. At magkita tayo sa susunod na video na aking i-upload. Thank you so much. Bye bye.